Hi guys! Welcome to my vlog! It's another day and today's episode ay gagawin ng aking hagdanan. So, hindi na ako pagod umakyat sa aming loop. Abangan nyo pag natapos, eto, nag-uumpisa na sila. Go! Ay, si Manny Pando. Nag, anong gawa, anong tawag dyan, Manny Pando?
Nag sasaliksik.
Nagsasaliksik. Si ano naman, si Boy, nag,
<laughs> Si Boy Tapang.
nag, anong ginagawa mo, Boy?
Oh. Natutulog.
Boy, anong ginagawa mo? Tinatanong ka.
Nagmimina.
Nagmimina.
Ah, nagmimina ng kahoy. Itong dalawa naman, gagawa ng ano.
Hanggang dito.
Busy, busy.
A-adjust natin to hanggang dito. Para kaya ano ko na. Now, naka-timer man lang yung ilaw sa.
Ibaba mo konti at takita natin. Oh, ayan na. Nakuha niya na.
Namina mo na.
Namina na.
Oh, ginto.
Wow. Doon sa tabi doon, no, sa may sako.
Mamahaling ginto.
Ang galing! Imagine, ilang taon ako nag-get sa
Hanggang dito para dito. Para hindi tumama.
Ang ganda ng gantong bahay, no? Hindi mainit.
Bakit?
Ito sa ilalim. Sa ilalim mahirap.
Patingin nga.
Sa ilalim, kuya.
Patingin.
Iba ini. Teka, may ganyan diyan.
Ah!
Nakakuha sa laro.
Nakasandal to.
Oo, nakasandal.
Testing ko lang.
Sige, ikaw na muna.
Sige ako po. Salamat po ah. Alalay ka, J B.
Hindi mo na ano. Dito mo yata.
Ah,
Magkano yung bakal pag tayo?
kaya ko na.
Patayo.
Ulgoy yun.
Dito na ako, kuya.
Um, okay.
Ito na lang.
Magbayad ka sa mga kukurang
Ito.
Amo na lang ano, kuya.
Ito na lang.
Kuya.
Ah, konti na lang. Ito, sige. Tulo. Tama na yun eh.
Para martilyo. Ah. Yan.
Ay, nako, busy-busy po kami sa paggawa ng bahay. At nandito naman ako sa mausok na aking lutuan. Nagpiprito po ako ng lawlaw. Lawlaw? Ayan o. At nandito po yung pet ko. Ayun o, may pet ako. Tignan niyo.
Ano yan?
Pet.
Saan?
Ayun o, chicken.
Hello, chicks. Hello.
Mabubuhay kaya yan, mahal?
Yeah.
I'm so tired watching these people doing things. Ayan yung bagong ginagawa nila. Oh.
Tayo.
Ano yan?
Sulod. Tapos na, di naman
Anong tawag dyan? Balkonahe?
Mm.
Balkon. Ika bukot. Ta tabok no.
Tapos yung, yung isa sa taas, hagdanan naman.
Ano yung ginagawa mo? Rampa?
Po.
Rampa?
Rampa. <laughs> Spiral po.
Ito naman.
That's my staircase. Nakatatak yung trabaho mo. T-shirt! Pagka-summer t-shirt, tsaka short. Ayan po, ah, nakikita nyo, nag-welding sila ng stair, staircase. Pang second step na. Soon it will be finished. I hope so. Now we're on third step. Hooray! Few more. Ilan ba? Five more steps. And then we're done.
Tulungan ko na. Kapal yan.
Ang ganda na. Hindi pa tapos, nagagandahan na ako. Hindi ako prinsesa, I'm the queen.
Queen, yan! Tama!
I'm the queen. Queen of kerosene. Oh, ma'am.
Hey.
Oh.
Sa mga
Magandang umaga po. Ngayon mga oras na ito ay umuulan. Tignan nyo.
No, dito. Dito, dito ka tumayo. Dito, okay.
Umuulan sa labas.
Okay, go. Hello.
Mm. Ang aga-aga. Yan.
Hindi pinapanood niya ito ay
Good morning, Philippines! Kamusta po ang mga subscriber ko dyan? Viewers, silent viewers. Salamat po sa inyong panonood palagi. Good morning, guys! It's Monday. Umpisa na naman po tayo ng trabaho dito sa bahay. Kaya busy-busy ang lahat.
Hello vlog! Kamusta ka naman dyan? My love.
Busy.
Busy ang my love ko.
Busy.
Ang aking mahal, busy busy.
Busy, busy, busy.
Maghahalo dito si Manoy Pando. At dito naman, naghahakot si Buknoy ng mga buhangin na gagamitin sa loob. Ayan po ang itsura ng aming A-frame. Anong ginagawa mo, boy?
Saan?
Anong ginagawa mo dyan?
Ito, gagawa ng gate na may remote.
Ah, gagawa daw siya ng gate na may remote. Ayos ah. Ang dami na nung tanglad ko. Makapag uh, tinola nga mamaya.
Oh, yan, mga tama-tama nga yun to.
Saan kaya ako makabili ng native na chicken?
Sa, kuhan, yung mga talong na kandidato.
Oh, saan kaya ako bibili na ano, chicken?
Kay Kuya Pando.
Wala daw siya eh.
Wala. Ano sa bayaw niya? Sa bayaw niya, may, marami yan.
Yan ang aking bakuran. Lalagyan namin ng gate yung center ng ano, bakod kasi papasok sa bahay. The, the other side, mga taniman. Yan. Sayang yung kakao, nabulok. Hindi namin napa-spray yan. Ang dami pa naman sanang bunga. Linis ang daanan. Ayos. Walis lang ng walis si mister. At tumaas na po ang tubig ng aming pispan. Tumaas na siya, no, mahal? Hindi na siya natutuyot. Ayan, pispan po namin. Tiny pispan. Ito ang mga gabihan. May sabong nyog, bata pa. Saging. Yan. Ayan, may langka. Ayan. At ito po ang aming munting bahay. Ang aking A-frame house. Tiny house. Yan.
So kaya po ako nandito sa Bicol ay para patayin ang aming vacation house. Say hi, mahal. Yan.
Hello, vlog.
Hello, vlog.
Ano mo na Pando? Matibay ng pala mo. Alaba na.
Ah, salamat po sa mga subscribers, sa viewers and silent viewers, at sa mga, mga bagong uh, napadaan sa aking vlog.
Makabat ko na. Pinakuha na. Ay, nagtulan mo.
Muli, maraming maraming salamat po at tinataguyod niyo ang aking vlog.
Ano ay?
Umuulan.
Oh, umuulan. Mahal. Ang cellphone mo babasa. Ay, katawan ko lang nalinis. Ay. Nabasa na mga sisiyo ko.
Worry about your sisi, not me. Ha?
Kain mo na, kain mo na para maka... Iyo na kayo ay.
Bicolin mo, Bicol, Bicol. Bicol ang salita niya, hindi yan Tagalog.
Ay, gini niya. Hindi niya. Lagyan ko ng tela para tumulo.
Nilagyan ng banig. Ay, sapin. Tinatawanan ka ni tatay, oh, mahal.
Nalilinis ko lang kanina. Sa mga pando, pinabayaan mo na yung pando. Pambira.
<laughs>
Galing na sa mga pando, inuwan. Sumigaw lang sumigaw. Ako lang narinig eh.
Kung hindi pala sumigaw yung sisiw eh. Tulong!
Oo, sumigaw sila sabay-sabay.
<laughs>
Tsaka lang malakas.
Buhay naman
Eh, kay, kailangan pa naman ng init niya, ganyan kalalaki pa.
Mm.
Ano yan?
three hundred lang. Ay, ano?
two forty na.
two forty.
forty-eight.
Anong kinakabit nyo, no?
Sa railings po, madam.
Railings?
Ganyan kaliliit lang yun talaga yung ano niya, yung handle niya.
Hmm. Kasi pag may gitna pa yan, sir, no? Hmm?
Masyado na maliit.
Masyado nang maliit ang espasyo, sir.
Oh.
Yung gitna.
Meron pa gitna?
Meron.
Ang dami ko palang ano.
Hmm, proseso man ini. <laughs>
Ang daming trabaho.
Okay lang kuya.
Sige, bitaw. Bitaw, bitaw. Tanggalin mo na ito, tanggalin mo na. Tanggalin mo na.
Ba't ka kaya tatay nagpabakal ng ano ha, ng spacer? Ang spacer sa tiles? Ah, pwede man yan?
Yung ting-ting, pwede. Hindi ba pwede yung ting-ting?
Hindi.
Mhm. Meron na.
Ah.
Meron.
Ay, hindi. Hindi mo sandalan.
Yan, pinurahan ko dati ng matanda.
Mm.
Yung mga pa. Dito, tuloy.
Mm. Mm. Ah, nakapangalan mo. Ah.
Ayan po, busy ang mga people. Meron nagta-tiles, meron nag... Uh, ano tawag dyan?
Railing.
Nag... Welding, welding ng railings, ng hagdan.
Railing. Ang ginagawa mo?
Lumalafang!
<laughs>
Hmm. Yan. Hawakan mo.
Kumita ng three hundred, tapos na. Saka nakakain ng chicken.